Nag-part three na tayo, pero huwag niyo kakalimutan. The same day!
Day!
Yan!
Pepper, guys, ano pa din to guys? Part three pa din to.
Part three, part three to guys kasi, kasi, lagi niyong aabangan, ay lagi niyong
Tatandaan.
tatandaan na the same day. Pero, pero iano ko to, bu yung part one, aanoin ko.
Ga- gagawin namin to.
I-upload ko po bukas.
Post na namin yan.
Ay, ngayon po. Tapos yung part two po, upload po namin bukas.
Ngayon.
Bukas po. Bukas po. Sa part three po, at mismo ito pong part three, eh, upload po namin sa bukas makalawa po.
Hindi!
Kasi mababan ako, mababan ako pag, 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 pag nag-a-upload ako ng medyo, ng marami ng isang araw.
Sunod-sunod. Ano? Sige.
Kasi muntik na ako maban guys. Kaya, kaya lagi, ba, oo, baka guys, baka guys mag part four po, po, po pa kami.
Baka guys, mag-part four pa kami. No. Part four pa kami yan. Pa po kami.
Kasi po, eh, lalagay po po namin mga damit sa mga cabinet.
Lalagyan.
Sige po. Sige, sige bye. Serious mode mo muna tayo.
Saka guys,
Huwag muna tayo maging masaya kasi puro na tayo video. Dapat pala hindi na tayo nag-video. Pero, ito lang yung gusto ko para mapatawa kayo at, at,
may intertrack kayo.
at, maging, mag-subscribe lang kayo at maturuan lang kayo. Ginawa ko lang tong chan, ginawa ko lang tong profile na ito para mapatawa kayo.
Anong profile? Baka channel.
Channel, oh, channel, channel, <clears throat> profile, profile sa YouTube. Kaya ginawa ko lang to para mapatawa kayo at mapa, ma, ma, mapasaya, oo.
Mapasaya kayo.
Tapos, maturuan po kayo, mga bata.
Lagi niyong tatandaan guys, ma ma- magkapabaki, magpakabait kayo sa mga magulang nyo.
Oo. Hindi po natin yun sinabi ng part one tsaka part two, no, guys.
Kaya nga, kaya nga eh.
Sayang, boy. Dapat nag-live na lang tayo, no. Sinabi ko pa.
Huwag na, baka wala na natin naman sa atin na manonood.
Ay, ano to, guys? Ay, wait lang.
Ay, ay, ano ba yan? Ano ba yan?
T-shirt na yellow. Da- dapat pala nag-ano na lang tayo, no? Nag-live para hindi na...
Go na kay, kay ano to, kay ate to.
Ay, dito malagay! Ay, huwag na. Ay!
Go na kak, ma, kain ako. Kay mami nga yan.
Ito, dito na lang. Ito, boy! Ano yun ito?
Kay mami nga yan din.
Eto, boy.
Kay mami din.
Eto, boy.
Patingin ako.
Eto.
Ay, kay ate, kay ate to.
Kay Ate Colleen.
Oo, oh, ako na. Uy, magtupi ka na!
Nag, umutot lang ako, boy, eh. Na. Iya! Ah, yan.
Eh na guys, malapit na kami matapos dito. Tatlo na yung tutupin ko, ikaw, sa'yo.
Ano, ang mga madami pa.
Huy! Huy!
Ay!
Puta!
Huwag muna tayo magmura kasi minsan nagmumura tayo pag magkasama tayo.
Ah, hindi, hindi. Ako na, ako na, ako na, ako na.
Sige. Itong mga to ang one, two, three.
Unti na lang yan.
Tatlo na lang yung tutupiin ko.
Ako din.
Ito na lang. Boy, ito. Para saan to? Kanino to?
Pati na ako.
Sando. Ay, sando. T-shirt.
Na ano? Ay, ano bang design?
Red blue. Cyan.
Ah?
Cyan to. Ay, ay, cyan.
Science yung design. Ano yan?
Cyan, yung light blue.
Ha? Pati nga.
Yan.
Ah, kay ate to.
Dati ko rin. Ito, ito.
Kay sa amin yun.
Sa'yo to.
Saan? Sa amin yun.
Ay.
Ito.
Nakakalimutan ko na, guys. Kung paano magtupi ng sando. Ito naalala ko agad.
Uy, mali, mali, mali. Pantay mo. Ganyan.
Antay. Yan. Boss.
Malapit na kami matapos, guys.
Pam. Ay! Kanina pa tong mga to? Itong mga to.
Sa amin yan, sa amin yan lahat. Ay, ba't pati ako nasa, nasa pa? Okay.
Ano?
Hindi, yung, yung ano, yung pangalawa. Amin na nga, amin na nga, amin na nga lahat.
Pangalawa. Lahat to. Uy, sorry. Mali ito, mali.
Uy!
Ay!
Ito, ito kay mami yan.
Kay tita.
Ito din kay mami din to.
Ano?
Ay, hindi pala.
Sa'yo yan?
Ay, kaya, ay, kaya ko kay mami.
Kaayos ka. Ito!
Kay mami yan.
Kay tita eh. Ang liit-liit na ito.
Kay tita nga yan. Kay mami nga yan.
Ang liit-liit.
Uy. Kay mami nga.
Ang liit eh.
Pam. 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 Basta ako ba eh? Ikaw.
Lapit na.
Lapit na.
Lapit na kami.
So guys, baka, baka, guys, baka mabilis lang tong part three natin guys kasi six, six minutes pa, not, pat,
Guys, wait lang guys. Uy, tatabi ka dyan. Ano?
six minutes na tayo guys, so tapos na kami. Kaya lalagay na lang, kaya lalagay na lang namin sa mga cabinet dyan sa likod.
Malapit na kami matapos guys.
Yan. Background natin.
Ayun guys, pang last one na to guys.
Ang last one na. Yung ano natin. Namin. Yan. Ay! Ito yung ayaw ko, yung butas eh. Kasi paano kung nalusot ko yung kamay ko dyan? Ay, kamay. Yung daliri ko dyan. Eh di, kailangan kong putulin yung daliri, da, dali, daliri, daliri ko. Sige boys. At pwede na.
Ito guys, pang last one na to. At we are the...
Finish!
Ulit ulit. At we are finished!
Finish!
Congrats to me!
Congrats to us!
Ah!
Pa, ma,
So guys, kakat na namin to.
kakat naman namin to. In three, two, one.
Two, one!
Wag na lang! Kasi baka mapatagalin tayo sa paglagay dyan eh. Baka mamatay sa cellphone. Sige guys, wag na lang pala. Wag na lang pala. Sige guys.
So yun, gagawa pa sana kami ng part four guys. Kaso nga, wag na pala. So yun guys, wait lang.
Kasi magsa-charge.
Eh, eto kay mami to. Oh, lalagay mo.
Gawin natin yan. Saan ko lalagay ito?
Dito, dito.
Diyan. Diyan.
Ay, bonak ko! Kay ate pala to.
Ay, putak! Yan. Ay! Sorry guys, huwag niyo gayahin yun. Huwag niyo gayahin yung mga sinabi, sinabi namin mura. Kasi baka mapagalitan kayo ng mga, mga nanay niyo.
Not virgin.
O kaya ng mga anak niyo.
Ay, ito pala. Ito pala kay mami.
Mm. Oh, saan natin lalagay yun? Ay, dito kayo!
Ay, sige.
Dito!
Guys.
O, di ba guys? Teamwork makes the dreamers.
Dreamer. Ito kay ate to.
Ito.
Kay ano yan? Ay, kay ate din yan.
Kaya ate ko rin.
Lagay mo dito, lagay mo.
Ay. Ah, ah, sige.
Ah. Lagay mo na ilagay.
Uy! Ay! Yung mga pante!
Ano yan?
Grabe, hindi ko naalala may mga pante pala tayong tinupi eh.
Kunin ko muna itong mga ano, mga hanger. Mangalakal tayo ng hanger.
Ito kay Dad. Susususup ka ba yan?
Mangalakal tayo ng hanger, guys. Ito pa.
Tutulungan!
Sigaw nga kayo, guys. Teamwork makes the dream work.
Dreamer.
Parang hindi ka masaya.
Masaya kasi tapos na kami, guys.
Tapos na kami, nangangalakal na lang kami ng mga hanger.
Nang nangangalakal.
Nangangalakal yung mga parang
Eh, hindi naman eh. Eh, hindi naman natin pinipende sa junk shop eh. Doon mo lagay sa bakal.
mga tumutumakas.
Ay, ito ba mga ipit? Sayang to.
Mga ipit. Mga may ipit na hanger. Nangangalak. Nangangalakal tayo ng hanger, guys. Ang dami ko nang nakalakal. Marami akong mabibenta nito sa junk shop.
Lagay mo na nga yan doon. Bonok hindi dyan eh.
Ay. Huwag muna tayo magmura, boy.
Oo nga pala. Sorry, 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 sorry guys.
Huwag niyo gayahin yung mga sinasabi namin mura, guys. Kasi nag bad yun mga bata.
Bad yan, bad yan mga bata.
Lalong-lalo na kung mga baby pa kayo. Ay, dapat pala English speaking tayo kung baby yung sasabihin natin.
Wag na, wag na, wag na! Mga Pilipino yung baby eh. Maghanap pa tayo.
Ay, oo nga, no.
Ah!
Yun, guys! Sigaw tayo! Teamwork! Next na, dream work!
Makes the dream work.
Na, napa, medyo malakas. Medyo mas malakas doon. Teamwork makes the dream work!
Dreamer!
Guys! Tapos na tayo! Sa pagtutupi ng damit. Okay, guys. Ingat ka, ah. Okay na. Yeah. Guys! Sigaw tayo. Salamat. Tapos na, tapos, tapos na kami.
Ano, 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 ano?
Sigaw tayo. Salamat.
Wag na! Wag yan! Ganito na lang.
Yes! Thank you, Lord!
We're done! We're done!
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Nothing is impossible. Uy, dito din.
Nothing is impossible, but the rain is impossible.
Ha?
Kasi, but the rain is impossible kasi
Paano ka makakauwi? Eh, hindi yan dyan.
kila tata.
Dito mo lagay, dito, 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 dito dyan.
Hindi.
Ah, sige, doon, sige, doon, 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 doon. Ah.
Yan. Strongest battle tayo, boy. Walang may pipikan, boy.
Ah, boy.
Kasi, ang saya-saya natin ngayon. Baka mag-away tayo. Boy, peace bomb. Duterte!
Okay, guys. At, at bye-bye guys.
So,
At, at ano guys, wag wag na wag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe.
mutan, share. Ay, eto, etong, eto pa yung hindi nyo kakalimutan dapat.
Bye-bye.
Ah, ang mga part three, part, part one, part two, hanggang dito sa part three na to, ay the same day.
Day!
Okay guys, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe.
Peace out!
Bye-bye!
Bye!
Yay!
Yeah!
Yay!
Bye-bye!